Init na init ka na ba sa panahon? Tara, let's beat the summer heat sa isang recreational resort sa Pugo, La Union. 40 minuto lamang mula sa Baguio City, mararating mo na ang walong swimming pools na mas naging thrilling na tampisawan dahil sa iba't ibang mga slides. Kapag narinig mo naman ang tunog na ito, hudyat na ng pagsisimula ng pagdating ng mga alon sa kanilang ipinagmamalaking 1,000 square meters wave pool.
But we are the first in the north, Northern Luzon. We are the first one who had the wave pool po.
Bukod sa mga water adventures, handog rin nila ang mga makapigil hininga but worth the try na activities gaya ng skywalking.
Maganda. At least na-conquer namin yung isa sa mga fears namin, yung height, syempre. Pero ang ganda. Enjoy, enjoy.
Kung gusto mo naman ng extra relaxation, pwedeng-pwede mo ring itampisaw ang iyong paa sa kanilang fish spa. Hindi ka rin naman mahihirapan sa pupwestuhan dahil may 45 cottages sila na pwede mong pagpilian. Pwede ring mag-overnight dahil kung accommodation lang ang usapan, meron din sila niyan. Kaya nga ang mag-asawang Kiming, dahil sa stress sa trabaho, dito na muna nagpasyang mag-date at mag-unwind.
Para sa akin, complete na siya, no? Sa mga gusto pong magstay dito, may accommodation po tayo. So may hotel na rin po kasi ang Kultura. So makapag-unwind kayo na wala nang iniisip kasi nandito na po lahat. May restaurant sila. So meron naman po pagbibilhan ng mga pagkain, mga foods natin ang kailangan natin. Even swimsuits and mga other stuffs nandito na rin po sa Kultura.
Hindi rin naman nagpapahuli ang resort na ito para sa malalaking events sa kanilang pavilion na kaya ang hanggang 5,000 katao. Pero alam nyo ba na ang resort na ito ay itinayo orihinal para lamang sana maging family rest house?
Originally, it was just intended for, yeah, that's correct, pang family lang po sana. Kaso we have noticed that we're giving a lot of fun to other people also. So yun, it started na maging business na rin po.
Bagamat ilang taon na silang nagpapasaya sa mga bumibisita, asahan pa raw ang mga susunod na karagdagang adventure at experience. So what are you waiting for? Isama na ito sa inyong bucket list ngayong tag-init. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.